Guys, nag-send ako ng ng fifteen minutes na uh, fifteen seconds na video sa amo ko. Uh, nandoon na siya sa farm. So, nag-reply na siya through WhatsApp. So, ayan na. Yun ang video ko na pinaki, uh, sinend sa kaya at saka nag-ano siya ng, ang tawag dito, oh, heart. Heart siya at saka yung, iwan ano lang yung tawag niyan. <laughs> So, ngayon ang gagawin ko is, tatawagan ko siya at magpapaalam ako na may isang maniho naman dyan, maniho sa kabila. So, andyan man. At saka wala naman yung anak niya, nag, nagbakasyon, nagbakasyon din sa kabilang planeta. <laughs> So, nandun sa Italy yung mga amo niya. So, wala siyang gawa ngayon. Tatawagan ko yung amo ko. Manghingi ako ng permiso na magpabili ako ng isda. <laughs> Tawagan ko siya. Mama. Loudspeak. Pinatay at siya ang tatawag sa akin ngayon. Ay, nagsali pa siya. Oh, dito na. Yan, ma.
ها هلا.
<laughs> Ma, adi ana hati fulus sawag hina, ana yabi samak.
ما في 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 سواق حق علي، ما في سواق حقي.
Eh, eh, hadi hagali bis ma pi malum ho sisma hadi.
هذا اسمه منهاج.
Manhaj?
منهاج.
Eh, adi, rubakala?
إيه، وش تبغاني يجي؟
Eh, samak.
سمك خليه يجيب لك مع الشباك
Eh, eh, eh.
عشان بعدين ما يشوفون الكاميرا يفتح الباب.
Tayib, tayib. Shukran. Ana hati ha?
اي خليه خليه يجيبها لك تعطيك اياها مع الشباك.
Eh, eh. See? Kasi naglinis ako eh. Oh. <laughs> Di ba? Wala, wala kaming ulam ngayon. Pumunta man dito yung si Kabayan. Nagtanong kung ano niluto ko. Abay! Yung bangkir, hindi pa nakapag-utos. Kasi busy eh. <laughs> Wala pa. Oh. Ang sa taas, uh, pinalitan ko na yan ng ano dyan, mga plastic at nilinis ko na yan taas. Ngayon, um, dito na naman sa mga kabinet. So, mamaya ulit, <laughs> puntahan ko muna ang sawag. Dang, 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 may pira akong dala. <laughs> May, yun sa Pilipinas to, mga mahigit six hundred to.
So, puntahan natin ang isang maniho dito. Manhaj daw yung pangalan. So, Manhaj. Ito yung bintana. Manhaj? Mama sawi telepon ente?
ايش في؟
Ah, uh, ana mama sawi telepon ente? May issue ente.
لا هي ما في
Ah, uh, Manhaj, ente maalum hadi bakala samak?
إيه، فلبيني.
Eh, eh.
إيه.
Eh, asya na nakala mama, badin niya gol, Manhaj, di na mapi maalum sis mainte, ana sawi telepon mama. Badin gol mama, uh, ana kalam inte, maalum mulala.
إيش تبغى انت؟
Ay, samak.
سمك؟
Eh, samak ismol, ismol, o sakir-sakir. Yumkin pi asra o kamstaas, basta wahid kilo.
لا ما في معلومة. سمك يعني هذا فيش ها؟
O fish, oh, fish, small.
دقيقة، أعطني رقم جوالك، أنا أروح هناك أنا أتصل أنت ها؟
Ha? Inti pi WhatsApp?
إيه في واتساب.
Uh, sawi telepon ana, ana hati number inti.
إيه أعطني رقم جوالك.
Eh.
كلمني.
Uh,
هنا ها.
okay. Okay, eh. Alona. Hati sisma Alona.
أوكي.
Badin sawi sa WhatsApp ana ha, badin ana sa show for sure. Uh, inti malum hadi kabda sa di judge?
دجاج؟
Eh, kabda.
لا لا ما
Lungs o ya liver?
لنس.
Eh, L. Lungs o ya liver. Ada yumkin tag kamsin kamsa kamsa.
أنا أتصل رقم جوالك ها؟
Eh, si. Ah.
في جوال أنت؟
Eh, pi. Ring, ya ring.
إيه.
Eh, ana isma ring. Yala. Sawi telepon ha?
أوكي.
Thank, thank you. Nautos. <laughs> Nakautos din ako. Pero yun lang. Hiningi yung number ko. Oh, Indiano talaga. So, hiningi yung number ko. Mag-WhatsApp ko na siya sa ako. Oh, <laughs> kanin. Ang kanin overflow. Nakalimutan ko pati kanin. Nag-overflow pa tuloy. <laughs> So, yun. Chico. Ayun, may nag-miss call. Siya yun. So, isend ko sa kanya ngayon ay liver at saka lungs na manok. Right? <laughs> So, wala kasi akong ulam eh. Hindi ako iniwanan ng ulam ni Mama kasi akala ko na uh, ngayon siya, udto siya mulakaw. Perting sayuhan niya nilakaw, buwa nga oy. Di wala hinong ko kauto sa among driver kanina. Kato kong driver, kabalo na to among driver nga unsay gusto na ko nga ano. Whew. Search na ko ang Lang's Chicken. Lang's Chicken. Chicken. So, yan ako na lang, update ko na lang niya, ha? Chicken stock message.
Magtrabaho ka na kung may trabaho ka. Pagsabayin ko na, okay lang.
Oh, sige. Hi ka muna.
Saan? Hello po sa viewers ni Pusong Ligaw.
Ayan.
Wow.
Magprito siya isda.
Magpipirito kami ng ulam namin isda.
Ay, nandito na pala yung ano ko sa sa driver nila.
Uy, hindi pa mainit.
Oh, ikaw na magluto.
Hindi pa nga mainit yan eh.
Mamaya na, mamaya na.
Kaya nga, ako na bahala dito.
Tapos, yan, isda at saka um, ayan, isda. Nano ko na. At saka, yan po. Right. So, hayaan ko muna siya, mag siya na magluto kasi ang dami ko pang gagawin dito. Hindi pa ako tapos dito. Lahat bubuksan ko pa to. Ang taas pa lang yung inano ko. Ah, pinunasan ko at saka pinalitan ng mga plastic. Alright? So, dito muna ako.